Narinig ko yun, sinabi niya ganun, tapos may, may nababasa ako na ah, hindi ko daw deserve, mas deserve ng ibang player.
Akala natin ayos na ang lahat sa P B A Moto Club, pero may bagong komento na muling gumising sa lumang issue. Matapos makipag-ayos ni Marc Pingris sa mga dating kaibigan, isang video ang kumalat kung saan sinabi ni Joseph Yeo na mas karapat-dapat si Ranidel de Ocampo sa listahan ng fifty Greatest Players ng P B A kaysa kay Pingris. Si Marc Pingris never nag-average ng double digits, ani Yeo. Hindi raw dinamdam ni Pingris ng personal ang komento, pero syempre ramdam na hindi niya ito nagustuhan. Ang sagot niya, kung pananaw niya yon, sa kanya na yon, may kanya-kanyang opinion tayo. Pero ang totoo, nakipag-ugnayan si Pingris kina Yeo, Rico Maierhofer at J J Helterbrand para ayusin ang gusot. Inamin niya na may tampuhan talaga nun kaya siya lumayo. Nagpakatotoo rin si Pingris. Sabi niya, si Ranidel magaling sa opensa, pero siya, depensa ang puhunan. Kaya kong depensahan lahat ng posisyon, lahat ng award ko pinaghirapan ko. At ang pinaka-quotable line ni Pingris, hindi ito tungkol sa mahusay umiskor. Ang mahalaga yung ambag mo sa team.